Oh, hinihila mga idol. Oops, fish on. View. Uy, laki. Ah, laki. Oops, fish on. View. Talakitok yata. Yes. Balagubas. Uy, ang dami nila. Wow, laki. Jackpot. Good size. Good size mga idol. Woo, talakitok. Ang dami pang humahabol. Redhead is the best. Nice one. Good size, oh. Uy, laki. Ah, laki. Wah! Ano to? Mga idol. Oh, grabe, hinila. Laki. Oh, ano to? Ano to, mga idol? Sana hindi maputol. My goodness. Ah! Ano to? <laughs> Mamaw. Oh, Diyos ko po. Ibigay niyo po sa akin. Ah, goodness. Oh. Ay! Eh! Oh, huwag mo maputol. Nako po. Ah, oh, hinihila mga idol. Ano? Eh. Ah, ah, laki. My goodness. Diyos ko. Huwag mo sana maputol. Inilalim na. Nangyari na. Ah. Oh no. Patay. Ano to?
Ah! Ay, nasa na? Ah! Eh! Naku po! Putol! Putol! Eh! Maliit pa naman yung ano ko, main line. Ano to? Ah, balagubas. Balagubas ba to? Sa katawan na sabitan. Kaya pala lakas. Ano to? Hindi to balagubas yata eh. Ay. Ay, yung ano. Yung parang bangos na ano matawag dito? Ay, laki. Oh, sana malanded. Oh, konti na lang po. Konti na lang. Oh no. Parang awa mo na. Dito ka na, please. Yes! Ah! <laughs> Uy, salamat Lord. Binigay niyo sa akin. <laughs> Oh, laki. Mga idol. Akala ko balagubas na. Ay, yung ano, hindi ko alam tawag dito. What a landed, mga idol. Laki. Jackpot. Oh, sulit sa katawan lang nasabitan, no? Ang bihira. <laughs> Nakakadalawa na ako. Sulit. Thank you, Lord. Binigay sa atin. Solid, mga idol. Ang nagwagi today. Panalo to. Redhead. Redhead lang ang malakas. Puti ko. Ayan o. Laki nito. Ayan. Yeah. Ayan na. Solid na to.